At ayan po, ah, may nabigyan ako ng sticker. Ayan, shout out.
Hi!
Yun, shout out. Ah, Bernalyn. Yun. Iguate.
Sticker na ako.
At ayun, yun. Ayun, si shout out sa iyo, ah, Marifi Mortel. Hmm.
Femary.
Yun. At ayan, mga kasama nila. ah. Mga cute. Yun, no?
Follow niyo ako sa aking Facebook account.
Yun, ayan ah.
Lagay ko dito sa akin.
Ayan. Napakaganda po ang ah, location dito. Ayan ah. Ayan ah, napakaganda po at maraming puno ng kahoy. Ayan, at yan po ay puro natural. Ayan.